So ayun, what's up mga chong? So may sasagutin na naman tayo na tanong dito sa ating YouTube channel and yun. Sana nga. And ano pa pala mga chong, uh, announcement. So gagawa tayo ng page sa Facebook and sana suportahan nyo ako doon. So ayun mga chong, uh, puntahan muna natin yung motor natin. So ayun, nakalagay siya ngayon dito kasi flat yung motor natin and medyo putik. So by the way, uh, sa nagtatanong dito sa ano natin, chain guide. So ayun, kumusta na yung chain guide natin? Boss ko na. So, yun ang sabi. So hindi na po King Drag yung chain guide ko kasi yun nga, uh, hindi pasado yung pyesa na ay hindi hindi kasi pwede yung King Drag sa street bike mga chong, kaya ito, nilagyan ko ng chain guide ng Rider carb. So ito yung nangyari, Rider carb. Lagyan lang natin ng ilaw. Yun. So nag yan, nilagyan ko dito ng lock. Anong tawag dito na to? Yan, alam nyo na yan mga chong, yan oh. Yung ginaganyan yan, cable tie. And dito naman, so bali dito, wala na, bali iusok nyo lang yan mga chong. Yan nangyari. I-lock nyo lang dito, tapos wala na. Wala na akong ginawa mga chong. So parang plug and play lang siya. Tapos yung lock niya dito na, nandito. Yan. So ang masasabi ko dito, all goods naman siya. Uh, hindi nagagasgasan yung swing arm natin. Hindi tumutunog dito sa ilalim. Siyempre, ano yan, uh, may plastic pa rin dito sa ilalim niya. Kaya all goods. Yan. So yun mga chong, so sana nasagot ko yung sagot mo, bossing. So ito is pang D I Y lang yan kasi yun nga, may angkas kasi ako and yung motor ko na to is pang daily, kaya yun. Mayroon siyang footrest na D I Y. So ayun mga chong.